Samahan nyo lang ako gumala dito sa Nueva Ecija. Let's go! Sobrang solid talaga. <laughs> Yahoo! Magsuswimming na kami!
Kaliwa kanan mo, tol, ganun.
Yan. Sarap. Sobrang solid, no? Solid daan. Ganda ng daan, no? Yes, sarap.
Si AJ daw papahangin.
Sarap, Doc Jello. Maraming salamat.
Wow! Preno, preno.
Rough road.
Mary. Kabuto, basta, ba't may dala ko?
Sobrang solid ng daan, tol. Sobrang sarap atawin. Uubusin mo talaga eh, no?
Hindi mo inubos.
Sagad na ako eh. 150?
Pastilan. So weird.
Hindi na kaya. <laughs>
Kabuto, may sticker!
Naubusan na, Doc. Pagbalik na lang. Tawa ka ng tawa dyan. Okay ba?
<laughs> Yun lang dito, meron ng mga rough road. Damn, damn. Laban lang, huwag lang dudulas. Woo. <laughs> Nakakakaba ang buhangin talaga kahit minsan. Yeah! Ang sarap isigaw! Bam, lubak! Separ. Picture muna tayo. Wow! Magaling!
Kilala ko yan eh.
Okay ba, boss?
Ayos.
Takbuhan natin.
Ganda. Ang lakas ng motor ng tropa namin, Honda.
Oo. Buti nakakasabay yung R15 mo, no? Nakakasabay sa scooter namin. <laughs> Mag-upgrade ka na. Scooter ka na lang. Yahoo! Ah. Naiwan na ako, ah. Nagpalit ako ng battery. Nalobat. Hindi ko nakuha na yung mga magandang spot. Sayang. Woo! Ang tarik ng daan. Yeah. Naubusan akong battery dun eh. Yung magandang ano, yung nature. Yung magandang...
For the views!
Woo! For the views!
Na-record ko ba?
Oh. Bakit? Sasabihin ka? Wala. Kunan ko lang to. Kukunan ko lang yan. So, yun mga kabuto. From Cabanatuan, madadaanan natin itong isang kainan dito sa medyo mataas na eh. Mataas na kabuto. Madadaanan natin ito bago tayo makarating sa Minalungao. So, syempre titigilan natin to. Kakain muna tayo dito. Shout out! Oh, tingnan natin. So, the best daw dito yung mga Mga sinampalukang manok. Ay mga special menu ni Rose and Robert. Yun oh, shout out!
Ano yan, tol? Payat lang yung bangkingan nila dito, no?
Ito yung mga nakakamiss eh, na yung mga ganitong green green.
Yun ang Ano?
Puro diretso dito.
Bali ka dyan.
Tol, pinapalakas ko nga yung loob mo eh.
Dito pwede.
Ano, pag nahulog ka dyan,
Bali.
balik ka talaga dyan. Taas-taas niyan.
Kevin, backflip ka mamaya sa talunan, ha?
Try mo.
Tangina, ang hirap niyan, tol, pag nahulog. Ang sakit man.
So yun oh. Yeah! Wow! Wow, wow, wow. Dahan-dahan ha? Kaya mo? Kaya mo? Hop, hop. Wait lang, tulungan kita. Pamatumba ka. Kaya? Hop, yeah, sige. Sige, yeah. Hop, sige. Wag po. Yan. Woo. Oo, kaya ko. Ha! So, close pa nga siya talaga ngayon. Hindi pa talaga siya open sa public. Pero ang ganda ng ilog, shit. Ang ganda. Ang ganda, no? Ewan. Nasaan? Ay. May gram po, sorry. May mga dumaan po ba dito? Tol, wala daw dumaan dito. Please, may nagsusut yata. So, yun. Bali, close pa rin pala tong lugar na to para sa public. So, ngayon ginagawa nila, nire-renovate na shit. Ha! Sobrang ganda ng lugar na to. Perfect! Perfect na perfect, di ba, Mon? Sobre. Solid. Kahit ako, napawaw. Ganda ng tubig. Nasaan na sila?
Hindi namin alam kung nasaan yung mga kasama namin. Ay, ito, may daan pala dito. Ayan nyo guys. Ayan oh. Whew. Yeah. Ngayon lang ako nakapunta sa lugar. Ngayon lang ako nakapunta sa lugar na ganitong kaganda. Solid. Eh, magsuswimming. Magsuswimming na kami! Ay. Ah. Ito yung swimming spot, tol. Ito. Yung paliguan. Hee. Sobrang solid talaga. <laughs> Yeah!
It's BURDADOMOTOVLOG.
Pwede ka sumigaw. Sumigaw!
Paano kayo babaliktad yung camera, tol? Sa akin naman nakaharap.
Sumigaw!
Mackanor.
Hi! Ano yan? Heartbroken.
Tol, tingala ka. Tingala ka.
Huwag mo kukunan, hindi ko nasama yun.
Hindi na kayo sa mahal in 1, 2, joke lang, joke lang. <laughs>
Tol, ano sabi mo?
Napakaganda.
Yung tattoo mo? Yung tattoo mo?
Solid.
Pasilip na, tol. Ilayo ko yung camera dito. Tigil. Tingin mo naman kasi sa akin, tol.
Sensor yung baba.
Paano ba kita lalambingin?
Tol, Mac.
Lambing ko nga sa inyo, hindi ko kayo pinagtatrabaho.
Tol, ingat ah.
Tol, pinapalakas ko nga yung loob mo eh.
Dito pwede.
Tingnan mo anong gaano kalalim.
Tukurin mo, tukurin.
Nang ganun. Abot mo hindi?
Ha?
Abot mo? Wala ka naabot doon? Wala ka naabot doon?
Perfect dive ah.
Wala to, ang hirap.
Okay ba? Planking.
Baba muna ako.
<laughs> Kala ko pa naman, respeto ko sa'yo, nawawala na eh.
Level 1 muna lagi, tol. Parang motor ganyan.
Feeling good. Hey, feeling good. Like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed.
Putang ina, babaw dito!
Ha? Ulol, tangina mo. Hindi mo nga abot eh. Babo ba?
Lilipad siya.
Malakas talaga doon. Ayun oh. Babaw?
Babaw dun, tol.
Hindi ah.
Pwede.
Got that sunshine on my Sunday best. Hey, some days you wake up and nothing works, you feel surrounded. Gotta give your feet some gravity to get you grounded. Keep good things inside your ears just like.
Sarap sana tawirin yun, no?
Alin?
Yun, sarap tawirin sana. Kaso lang, lakas ng current.
Oh.
Ba, mahilaw pumunta dun. Ito mo naman, no? Ganda, no? Solid! Ligo tayo! Mga kabuto, punta kayo dito. Hindi naman kayo makakapasok eh. <laughs>
Oh no! Kabuto is in trouble!
Falling down.
Oh no.
So, ang onting troubleshooting lang mga bro. So, huwag kayong kakabahan pag may mga ganitong instance.
Buti na lang, nandito si Doc Aga TV.
Doctor lahat dito, bro. So, huwag kayong mag-panic, guys. Ang nangyayari ngayon, cramps, nagka-cramps siya.
First, okay. Step by step, please, Doc Aga.
So, i-diagnose nyo muna. Huwag kayong magkabahan.
Paano i-diagnose?
Huwag kayong kabahan, kaya niyo yan. Tapos, <laughs> ayun na, nagka-cramps nga siya. So, keep the feet straight and then the fingers, pantay lang. Yan, bumabalik, nararamdaman ko, lumalaban yun.
Okay na, bubuhay na po.
Yan.
Okay. Revive na, revive.
Pati ba to?
Ay, dapat lang sounds.
Eh, itlog.
Pamparelax nga yan. <laughs>
Huwag kayong kakabahan.
Na-upload natin ah. Kukunin natin sa kanya yung clip.
Kaya niyo yan, huwag kayong matakot.
Si Mac.
Yan na si Mac. Mac, kanta mo. Hey! Kakantahin ko para sa'yo, Mac.
Grabe yun, ano, no? Karen, totoo yung sabi ni Jello. Buti na lang nakinig ako.
Papanic attack lang yan.
Panic lang yan, tol.
Oo. Inhale, exhale ka lang matagal. Ay, mabagal.
Ano nararamdaman mo ba?
Kakaiba yan.
Matagal mga...
Panic attack yan.
Parang tumabot yung katawan ko. Pinipilit ko lang eh.
Lumambot?
Pahinga ka lang, tol. Pahinga ka lang.
Oo, panic attack yan.
Ang kinain yung
Tang ina.
Hindi naman yung stroke-stroke, no?
Hindi.
Sa bad trip. <laughs> Sa buka.
dito, di ba pag nawawala ka ng hangin,
Mac, ito yung kanta mo.
yung brain natin.
I'm not okay. I'm not okay. I'm not okay.
Umiyak.
Together.
Hindi niya alam kung magkakasakit pa siya o tatawa siya.
Ano gagawin ko? Tol, kumakanta lang kami.
Sabi ko okay na ulit.
Malapit na, Mac. Ayun yung kanta mo, Mac. I'm not okay. I'm not okay.
Otong nang nahihilo!
I'm okay.
Hindi niya alam kung magkakasakit ba siya, o matatawa siya, o maiinis siya.
Walang may nangyari, okay pa siya kanina eh, no?
Tol, ka mag-alala. Gamot to. <laughs>
Hindi makapalag si Mac.
Parang nakakapit.
Galaw eh.
Sasabayan natin yung kanta.
Okay.
Maya, wala pa.
Parang nire-rape na wala ang palag.
Ito, dramatic.
<laughs> Sayang, ganda sana.
Okay sana eh.
Ganda sana na, di ba?
Ganda na shoot na yun, shoot na yun eh.
Tayo na pumipitik yung paa ni Mac palo. Pak, pak.
Meron pa rin, tol.
<laughs> I'm
Relax mo lang.
Pinersa to, pinersa to kanina.
Ganda nga, Kevin.
Hindi, i-stretch naman natin. Hindi, map.
Ano?
Ganyan mo lang. Stretch lang.
Natapos yung kanta sa kanya na.
Ow! Boss! Ay na! Teka, teka! Dulo, dulo! Yan!
Kala ko
Okay na. Oh, Kabuto.
Kabuto, paki-explain.
Kabuto, ano nangyari?
Oh!
Kabuto, anong nangyari? Ano nangyari kanina?
Hindi ko na alam nangyari. Pero tinawid ko to. Hindi ko na alam, parang namatay ng ilang, may isang oras siguro. Hindi ko naigalaw buong katawan ko. Ganun pala talaga pag wala kang stretch, pag swimming ka.
Nangiti ka lang doon. Sanay na kami dyan.
Ngayon lang naka-recover ulit. So salamat, thanks God, nakabalik pa ako dito.
What's up, mga kabuto?
At salamat sa mga kasama ko.
Dali. Pakita mo yung pechay na sinuka.
Salamat sa kanila.
Ano yung bag ko kita?
Tinulungan nila ako para ito, <laughs> makatayo ulit. Thank you, thank you, thank you.
Yung foot bath, kung paano natin siya inalagaan.
Pinapaitan.
Tanghalian ko to kanina. Sayang naman! Sayang naman. Bad trip. Ano masabi mo sa suko ni Kabuto?
Kuha rin yung checkpoint dito, tol.
Ang asim mo.
Pwede ba doon?
Nguya-nguya din.
Nguyang-nguyanin?
Ibo ba?
Ano masabi mo kay Kabuto?
Buo yung pechay mo eh.
Ah, pahinga-pahinga din.
Edit, si Riman mag-edit nito.
Ano masabi mo kay Kabuto?
Hindi ka man lang nagdala ng camera mo, Mon, para dalawa yung i-edit mo.
Okay lang. Next time, mag-stretching na siya. Saka, kaya niya yan.
Sa akin ka lang kukuha ang clip, paano yun?
Ano masabi mo kay Kabuto?
Maganda rin to, kukuha ka.
Bobo mo, Kabuto.
Siya, kuha na. Kuha mo ko dito.
<laughs> Kaya mo yan, huwag kang matakot.
Wala ako. Kuha mo ako dito. Save mo na yung gusto mo.
Oo, yung
Di ba malaki pa yan?
Ah, okay. Sige, oo, pwede.
Di ba? Ganon din kami dito, parang di na.
Simula ngayon, may takot na ako sa tubig. Hindi na ako magtatapang-tapangan.
Sa akin, walang problema kahit iuwi mo.
Ooh. So, ang ganda. So, paano ba? Paano ko ba sasabihin? So, solid experience nangyari sa akin ngayong araw. So, thanks God. Ligtas pa rin ako. Ayun, nagpapasalamat din ako sa mga kasama ko dito. Natulungan nila ako kung paano ang gagawin sa akin. Buhay pa rin tayo, kabuto. Malulunod, pero hindi susuko. So guys, hanggang dito na lang to. Tapusin ko na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Then, i-click na rin yung bell button para updated ka sa mga lalabas na video ni Burdado Motovlog. So, alright. So, this is me again, Burdado Motovlogs. And you're always Kabuto!